Welcome back to Tonight with Arnold Clavio. At sa lahat ng mga naging biktima dyan ng mga bully. Tutok lang, ha? Tutok lang kayo. Usapang bullying tayo. Kasama sina Mocha at Jace Flores. Okay, yung biniti namin. Anong uri ng pambubuli? Ang, si Jace kasi sabi mo, binubuli ka, kaya nang bully ka. Ikaw, anong uri ng pambubuli ginawa mo?
<clears throat> Ah,
So pagbalik mo sa, sa school ba yan?
pagbalik ko sa sa elementary, elementary nag-umpisa.
O, elementary, o, pagbalik mo, o, tabatchoy, tabatchoy, ginagano ka.
Um, mm, ganon.
O.
Tapos hinaharang ako sa hallway, hindi ako pinapadaan, kinukuha yung lunch money ko.
Ba? Ba, o.
Typical, typical story. So, anong nangyari? Parang, wala na, hindi na ako, pu- pum- pumapalag na ako, hindi na ako pumapayag. Naging physical na rin eh. Kumbaga parang, I, I, I followed the rule na if you can't beat them, be one of them.
Ganon? O.
So, so parang nangyari, parang napunta ako sa mga bully.
Mm-hmm.
So, so yun.
So, ikaw na nang bubuli.
Mm-mm, ako na nambubully nun.
Nako.
Parang, parang hindi na mabully.
Okay, si, si Mocha na, ang ganda-ganda mo, ikaw ang binubu.
Ang biktima po ako.
Ikaw ba biktima o ikaw nang bubu? Bata ka, elementary din.
Oo. <laughs> Oo, kaya takot akong katabi to.
Ano?
Bully, nang bubuli pala to eh.
Uh, <laughs> hindi, gumanti lang siya eh.
Kasi po, eh, ganong bata ko.
Oh, ikaw.
Oo nga. Ah, ako naman never akong gumanti.
Oo.
Kasi nung bata po talaga ako, ah, maitim ako ngayon, mas maitim talaga. Ayan ang pangit-pangit. <laughs>
Pangit ba yan? Hindi naman ah.
Oh, tinan mo, itsura pa lang talaga mukhang inaapi na, di ba?
Mga inosente ka nga dyan
Hindi ah.
Ayan o, kasi, ayan, ang itim, tignan mo po, oh, ang, <laughs> ang itim-itim.
eh. Parang tirador ka lang na suka, oh. Parang binu... Eh, asa ka ba?
Eto, ay, eto po.
<laughs> Hindi, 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 hindi.
<laughs> Tingnan niyo, binubuli niyo ako ngayon.
Oh, ano tukso, ano tukso sa'yo?
Ayan o, tingnan mo itsura ko.
Bakit gano'n kinailawan pa ba tong picture na to? Oh, inilawan talaga.
<laughs>
O, anong tukso sa'yo?
So, kasi, ah, negra, negrita, baluga, talagang uling lahat, nog-nog.
So, anong, anong ginagawa?
No, no.
Nog-nog.
Opo.
Anong ginagawa mo?
Ah, tahimik lang ako, tsaka talaga naging insecure ako sa sarili ko.
Hmm.
So, tahimik ako, wala akong masyadong friends. Kasi nga, ano eh, yung sinasabi sa akin, ang pangit-pangit mo, ang laki ng lips mo.
Pero alam mo, di ka pangit, ha? In fairness sa mga...
Mm.
Ano, ha? Jace, no? Oh.
Ayan.
Si Jace naman po, lumipat sa Hawaii. Mula Brunei, tama?
Yes.
Ba't ka lumipat? Kasi binubuli ka.
Ah, nag-migrate. Hindi naman, nag-migrate lang kami sa Hawaii.
Oh, kala ko binubuli ka, oh. Pero sino kadalasan ang nambubuli sa inyo? Kaklase, kaibigan, kamag-anak? Oh.
Hindi, actually kaklase. Kasi tsaka sa Hawaii, uh, usually yung mga kaklase ko doon, mga Samoan, ang lalaki, mga Tongan, tapos mga Hawaiian. So, napaka, kumbaga, hindi, ayoko naman magsabi ng, ng masama about, about uh, people in Hawaii.
Mm-hmm.
Pero usually there, pag taga-Philippines ka, tapos bagong punta ka doon, parang, this, yeah, they discriminate you, parang they, they say,
Discriminatory, oh, may discrimination agad. So, paano nyo na, ano to, na, na-overcome mo? Paano nyo na nagawang matigil yung pambubuli sa inyo?
Yung security ko sa family ko, especially yung father ko, naalala ko noon, oo, sinasabi niya sa akin kasi talagang itim ko, ang sabi niya sa akin palagi, black beauty.
Yung suporta.
Ayun. Tapos nag-register sa, sa utak ko yung black beauty ako, black beauty ako.
Ayun.
Pangalawa, sabi niya, ah, olive skin. Ano kaya yung olive skin?
Olive skin.
Parang brownish, greenish, gano'n-gano'n.
Oo, oo, oo. Oo.
Tapos sabi niya, ah, Amazonas. Parang magandang term sa tomboy, Amazona daw. Parang, pa- parang matapang yun. So, every time na narinig kong sinasabihan ako ng mga kaklase kong babae na, o kaya mga pinsan ko na mapuputi, sinasabi, "Negrita, mocha, negra."
Hindi mo naintindi. Wala na.
Bro, oo, ang sabi ko lang sa sarili ko, eh sabi ng tatay ko, black beauty ako eh.
Black beauty ka.
So yun yung naging lakas sa akin na black beauty, black is beautiful.
Mm.